Good morning po mga kadila. So, ngayon po ay magluluto naman tayo ng sinigang na ulang po uli ito, no? Ang pagkakaiba lamang po dun sa previous vlog ko, eh hindi po tayo sa kawali nagluto. Ngayon po, try natin ang sinigang sa palayok. <clears throat> Sinigang na sa palayok na ulang gamit po ang ating pang-asim na kamyas. At the same time, isa na rin po yung gulay. Ito lang po yun, ano. So, <clears throat> ito po yung ating kamyas. Hiniwa-hiwa ko na po yan para nang sa ganun madali po <clears throat> maluto, no? At kumalat yung asim ng kamyas dun sa sabaw ng ating sinigang, no? Meron po tayo dito ng paminta. Ayan, lalagyan ko po ng paminta kasi pag ako nagsisigang. <clears throat> Then, yung usual sangkap natin, ano, sibuyas, kamatis, konting luya, ayan sa gilid. So, ito lang po yung sangkap. <clears throat> Ngayon din po <laughs> yung ating table salt, no? At yung ating pre-cooked na ulang, no? Hindi na po ito fresh, no? Iluluto ko ngayon. Parehas lang din naman po yan. Kung mag-isa na nahalabos na po ito. Ayan, niluto lamang po sa sarili niyang ano, sarili niyang katas. Then nilagay ko po sa freezer kaya medyo frozen po ito, no? So ngayon po ay magsisigang tayo ng ulang. <clears throat> Ang pinakang gulay po ay kamyas. At the same time, yun na rin po ang kanyang pang-asim, no? Para sa sinigang. Ngayon po, nagpapakulo na po ako sa palayok ng tubig, ano? At alam ko kumukulo, ayan, kulong-kulo na po yan. So, pwede ko na po ihulog ang ating luya, kamatis, at sibuyas. Yan, para po malo na. Ganun din po, susunod ko na rin po itong kamyas. Ayan. Ayan po yung kamyas, ano? So, <clears throat> pakuluin ko lang po muna ulit bago ko ihulog yung ating ulang. Ha? Ayan.
Susubok po tayo, no? Kasi pag gumamit po tayo ng palayok, kagaya po ng mga unang panahon, so according do sa ating mga matatanda, meron daw po itong add na lasa, no? Using palayok, medyo may dagdag na aroma, no? Or something na kakaibang lasa dahil sinigang siya sa palayok. Like do sa kaserola before, no? I don't know kung merong changes, pero alam ko, iba kasi yung lutong native, no? So yung lalo tayo gumagamit ng mga palayok during nung panahon ng ating mga lolo't lola. Usually, ang pinaglulutuan na ay palayok na according sa kanila, it adds good taste, no? At yung ating pong niluluto ay kagaya ng dati, hindi po ako gumagamit ng betchin or anumang mga additives. Puro natural lang po ito. So asin, paminta, at saka yung mga sangkap natin, puro natural po yan, no? Ito pong sinigang natin ay may luya sapagkat ang alam naman natin ang luya ay healthy foods yan. At the same time, meron siyang medicinal effect, no? Medicinal effect siya. So, ibig sabihin, ang pagkain pong ito ay gamot, no? Hindi po <clears throat> gamot ang pagkain. Ito pong pagkain ang ginagawa kong gamot, no? So, kaya po yung ating mga lutuin, usually <clears throat> natural lang, natural ingredients, no? So, ito yung tinatawag na literal na lutong bahay. Dahil wala pong sangkap na kung ano-anong chemicals, no? Like yung betchin na common, pero hindi po ako gumagamit niyan. Ito lamang po ang aking gamit, mga natural ingredients sa pagluluto, no? Simple lang naman po, kahit sino pwedeng gawin ito at wala pong kakaiba sa aking pamamaraan ng pagluluto, no? May mga kanya-kanyang style lang po yan. Kung minsan, yung mga una-una lang ng nilalagay na sangkap, ano? Ayun po. Ganun lamang po yung aking sistema ng pagluluto. At ngayon po ay isasama ko na po yung ating <clears throat> pre-cook na ulang, no? Ito tinatawag natin fresh water lobster. Yan. <clears throat> Lagay na po natin ito sa yung katas niya ay mag-add sa sabaw para lumasa na para mahulog natin yung sabaw. Nandun po yung katas ng ulang. Ayan. Kasama pong konting <clears throat> <coughs> Excuse me, nasamid po ako na nakaalala yata. <clears throat> Ayun na po. <clears throat> Hintay na lamang po natin siguro mga 20 minutes or 30 minutes. Para luto-luto po natin. <clears throat> Tapos saka po natin i-add yung paminta saka asin. Ayan mga kadila. Ayan, kulong-kulo na po ang ating sinigang na ulang sa palayok. Ayan, ito na po. Oh. Makikita nyo na. <clears throat> Kumalat na ang aligi. Okay. Ang lalaki, oh. Ay, halaglag. Balik po natin, nalaglag. Na-excite. Ayan. <clears throat> Dagdagan na po natin ang pamintang durog na para additional taste. Konti lang po. Ayan. Pandagdag aroma at panlasa. <clears throat> Lagyan na po natin ng rock salt. Ayan. Kunti lang po muna at baka hindi maalat. Tikman po natin ang alat. Pwede na. Ayan, sarap na po. Kulang pa. Kulang sa asin. Lagyan ulit natin. Humalo na sa sabaw ang kanyang aligi. Ayan. Humalo na po. Ito na po ang ating sinigang na gagawin natin para mabalanse yung pagkaalat ng asin sa sabaw.
Ang lalaki po. Ulang. Sus, mo. Sarap nito, no? Ito lang po yan. Wala po ibang sangkap. Ang gulay po natin ay kamyas. Pag medyo nadudurog na po yung kamyas, napakasarap pong kainin ito. Sarap. Sabaw pa lang po, ulam na. No? Medyo palalambutan ko pa po ng konti para ayos na ayos. Luto na po ang ating sinigang na ulang sa palayok. No? So medyo palalambutan ko pa ng konti yung kanyang kamyas para nang sa ganun masarap kainin pag nadudurog. Yan, okay na po yan. Mamaya po, for serving na po yan para sa aming pananghalian. Okay? So, muli po, magandang umaga sa inyong lahat, mga kadila. Yan. Ganyan po ang aking panlalo sa mga lutuin. Mga simple lang po. No? Hindi nyo kailangan maraming <clears throat> sangkap, lalo na kung ito ay mga chemically based sangkap or ingredients, no? So, masama po sa kalusugan nyo. Kakasakit po tayo ng madali. Makakuha po tayo ng sakit pag mga puro chemically based ang ating mga kinakain. So, ngayon po, ay wala po yan. All natural, no? Para po mga kadila, bye-bye po muna. Please follow my vlog na lang po. Meron po tayo sa Facebook at sa YouTube, ano? So, ano ko rin po yan. Na-upload ko rin po yan sa YouTube. And thank you very much po. At sana ay maibigan niyo yung simpleng aking kaalaman sa pagluluto. Simpleng-simple lang po. Hindi po madaling, hindi po mahirap intindihin. Napakasimple lang. Kung kayo po ay hindi talaga nagluluto, eh sundan niyo lamang po yung aming procedure, no? So, marunong kayo magluto. Simple nga lang po yan. Hindi po yan yung mga pang-restaurant na mga lutuin. Hindi po ako Nagluluto pa na, no? Di ba po ako nagbablog? Pero marunong din po tayo nun kasi simple lang naman po ang pagluluto eh. It's all about ingredients. Yung sangkap na magkakamukha para hindi maging masama ang lasa ng ating lulutuin. Kailangan po magkakaugnay yung ating sangkap nang sa ganun ay masarap yung ating niluto. At isa pa pong sikreto dyan ay yung tamang pagpapalambot ng karne, isda, or whatever na lulutuin nyo. So, the more na malambot, mas masarap kasi yung kanyang lasa sumasama sa sabaw at mararamdaman ninyo pag ating inigop yung kanyang mga content, sinubukan nating <clears throat> lasahan, eh talaga naman hindi po kayo magsisisi, no? Una-una nga po, eh, healthy po eh, no? O sige po mga kadila, na, no? Basta lagi niyo pong tatandaan, kung kayo ay kapanlasa ko sa mga bagay-bagay, sa mga lutuin man or whatever, sa iba't ibang tulad ng mga pasyala, kung nagugustuhan niyo po yung binablog ko, ibig sabihin kapanlasa ko kayo. Kaya pagka tayo ay magkapanlasa, ibig sabihin magkadila po tayo. Thank you very much for following my vlog. God bless you all and good health. Thank you.